Ina.
Hello guys! Good evening, good morning, good afternoon.
Papabilog ina. Papabilog ina.
Opo. Today ay inagahan natin ang pagluluto ng latik para tos doon sa ating biko. May deliver tayo mamaya.
Ay, mas mamaya maturog kita.
8:30
Maturog kita.
sa Juban. Pero doon lang yun sa sentro ng Juban ipipick up kasi medyo malayo pa sila doon.
Kumain.
Sa mga tulog pa dyan, gising-gising na at maaga ang trabaho. Mas maigi ng maaga para
Hello guys. Maturog na kita.
mabilis matapos.
Okay, Mimi.
Kulit ng alalay ko. Maaga nagising. <clears throat>
A, B, C, D, E, F, G.
Yung latik na ginagawa namin ay dry. Kasi sa iba, yung tinatoppings nila sa biko, yung parang ano pa siya,
Nagluto si Mama bihon.
basa.
Tapos, puto, masiram,
Pinapatuyo namin itong ano, pinapalabas namin yung mantika ng biko.
palabason,
Ang likot ng alalay ko.
Ibugtong kita. Kutselo. Kutsara.
<clears throat> Maraming maraming salamat sa mga customer ni Abby's Kitchen Best, maging sa mga reseller. Maraming maraming salamat at ika nga hindi namin ito maano kundi dahil din sa mga customer. At dumagdag na rin yung mga reseller natin. Sa kanilang mga paluwagan, mga magsasahod ng food paluwagan, yan. Sa mga reseller na kayo ni Abby's Kitchen Best, kami na ang bahala sa inyo. PM lang sa mga mag-order. Yan. <clears throat> Adjust natin ang ano, apoy. Alam nyo guys, sa pagnenegosyo talaga ng mga pagkain ay kailangan may pasensya talaga. Okay lang kung may maliit kang puhunan, basta desidido ka. Desidido kang kumita. Kahit maliit pwede na yung tubo, kahit maliit okay na yun kasi yun naman yung pinagsimulan namin. Ika nga, sabi ko nga sa mga nagkaunang video ay doon kami nagsimula sa food pack. Biruin mo yung biho namin, <clears throat> tigta 35 pesos. 35 yun. Yung carbonara, ganun din. Pero pag binili mo na siya sa sentro, 50, 60, ganun. Pares lang naman din yung ano. Kasi ang ano namin noon, magpapakilala lang muna sana kami. At hindi nagtagal, ayun na nga. Kami ay nabisto din. Maraming ano, yung maano naman sa akin makakuha ng pwesto, pero iniisip ko, dito na lang muna sa bahay. Kasi pag may pwesto, kailangan namin ng katuwang. Eh, yung kaya ko palang katuwang ngayon, yung tagahugas. <clears throat> Sa mga nais mag-order dyan, magpa-reserve. At saka, at dahil ano na, bare months na, magpa-reserve na po kay Abby's Kitchen Best. Yan. Kasi guys, yung pagtatrabaho talaga namin ng ano, foods ay reservation. Mas ano kaya namin yung reservation kasi nakakapag-prepare kami at saka yung customer na nag-order makakapag-prepare din. Wala kami masyado dun sa rush order. Pero hindi naman namin inaano na hindi pwede mag-rush. Depende lang sa oras.
Yan, si Mrs. ko. May vlog din siya. Pa-like and share man po mga guys yung page ng misis ko, yung Abby's Kitchen Best. A bite of deliciousness. Yan, sa kanya yun. Tapos ito naman sa akin, Rommel TVlog. Halo-halo yung content na ginagawa ko, kung ano yung nakikita kung ano yung naiisip, yun yung ginagawa ko doon kay Rommel TVlog. Pero karamihan doon sa foods. Ayan. Okay. Tsaka guys, yung pinaka fast moving sa amin pala, itong size 14, medium size. Yung laman nun ay 6 na bilao, may lumpia, may biko, may puto cheese, may bihon, spaghetti carbonara. Yan. Yung 6 na yan. Yan yung laman ng 6 na ano. Kung gusto mo yung may cake, mag-additional lang tayo ng may cake. Tapos sa iba naman, same lang yung menu. May mga dinadagdag lang tulad ng kung maramihan, mayroon tayong fried chicken, tsaka yung pinagmamalaki ni Glenda's Ihaw-Ihaw na barbecue. Masarap po yun guys. Dinadayo sila dito sa Pipita Park, dito sa Paroha, Bukal-Bukalan, Sorsogon City. Dinadayo sila doon. Biruin mo yung latag nila doon ay 6 PM, mga alas 8, alas 7, wala na, ubos na. 20 kilos, nag-ano sila ng 20 kilos na ano, baboy. Kulang na kulang. <clears throat> Kasi ang bumibili doon, yung galing sentro na papauwi sa kanilang mga lugar, yan, doon na nadaan. Kay Glenda's, sa amin din yon dito sa ano, sa pamilya din. Kasi yung pamilya ng misis ko, mga ano sa pagluluto. Yan, ito po yung latik namin. Pinapadry po. Pag mag-brownish na siya, ay hahahuin natin na.
Brown out pa rin dito sa amin, gawa nung ano ni Christine. Binaha na kami. Ay, actually, hindi naman dito sa lugar namin kasi mataas kami. Mataas dito sa amin. Yung sa ibang lugar, may mga lubog na bahay, lubog na paaralan, lubog na kalsada. Yun yung ano. Okay, malapit-lapit na. Pag nag-brown to, unin natin. Yung biko namin hindi napapanis kahit ilang araw. Kasi nga, itong ginagawa namin sa ano ay dry. Hindi kami naglalagay nung ano. Oh! Patayin muna natin. Kasi, okay guys, maraming maraming salamat sa inyo. Please like and share and comment. Follow my page, Rommel TVlog. And then kay Abby's Kitchen Best, a bite of deliciousness. Maraming maraming salamat guys sa panonood at pagtambay. Bye-bye!